Pastor Jeff, ako po ay isang housewife, forty-six years old. Ang mister ko naman ay forty-eight years old at nagtatrabaho sa opisina ng isang construction supply. Kami po ay biniyayaan ng tatlong suplim. Ang aming pamilya ay nakatira sa nirerentahang bahay sa Parañaque. Ang tatlong anak namin pumapasok sa eskwela. Ang dalawang anak ko naman ay masigasig sa pag-aaral. Subalit, namomroblema kami sa anak naming panganay na babae na nasa edad katorse. Lagi kasi siyang napapagalitan ng kanyang ama, kaya madalas siyang naglalayas ng bahay at sumasama sa kaklaseng babae. Hindi siya napipirme sa bahay dahil tuwing inaabutan siya ng kanyang tatay na galing sa trabaho, sermon at galit ang isinasalubok niya sa anak. Paano ko ba kakausapin ang aking mister tungkol sa pakikitungo niya sa anak na hindi lalabas na kinakampihan ko ang aking panganay? Ano ang gagawin ko sa aking anak na lagi na lang naglalayas ng bahay? Sana matulungan niyo po ako, Pastor.
Maraming salamat, Ate Rona, for opening up yung issue. Alam niyo, mabigat po talaga kapag anak na yung problema, no? Iba pagka anak ang issue eh. Pag pera, medyo kaya mong kitain eh. Pagka yung anak, parang mabigat ba? Pero dalawang tanong po ni Ate Rona yung sasagutin natin. Siguro bukas yung isa, no? Yung ngayon, yung issue muna nung sa perspekto ng anak. Paano ba dapat niyang pakibagayan yung magulang kung may ganyang ang magulang na gusto lang siyang palaki ng matino, kaso baka matindi yung pagalit and all. Naalala niyo po ba nung bata pa tayo pag sinabi nung magulang natin na sumunod ka na lang? Ang hirap sumunod minsan, ano, sa perspekto ng alam mo, kabataan, lalo na kung di mo maintindihan yung dahilan. Bakit ayaw mo akong lumabas sa barkada ko, di ba? Kasi nga, most of the time, yung magulang mo <laughs> galing na dyan, nabarkada na nung binata siya o dalaga siya, kaya sinasabi, sumunod ka na lang, ganyan. Pero sa totoo lang, yung obedience po, hindi lang naman pambata yan eh. Kahit lumalaki tayo, kailangan tayong sumunod. I mean, pagka M M D A, hindi ka sumunod, huhulihin ka niyan. So sa verse po na babasahin natin, ang pagsunod po sa magulang ay hindi lamang para sa kapakanan ng uh, pamilya o ng sarili mo, ito po ay para sa kapakanan ng Diyos, para i-honor daw natin si Lord. Ang sabi po sa Colosas tres twenty, mga anak, sundin ninyo ang mga magulang niyo sa lahat ng bagay dahil kalugod-lugod ito sa Panginoon. So sabi rito, ang isang paraan daw po na i-honor si Lord. Of course, kung meron tayong isang taong gustong masunod, isang gusto natin sundin, hindi kasi nilalang si Lord, kaya ang hirap mag-isip ng salita, ay ang Diyos po. Okay? Sinabi po rito ng verse, obedience is an act of worship. Kasi minsan, ay magsisimba ako, mag-worship ako kay Lord. Ay, kakanta ko ng mga himno o mga awitin para sa Diyos para ma-worship ko siya. Ay, magbibigay ako ng ikapo or ng pera sa church para ma-worship ko siya. Hindi lang po yon. Yung pagsunod daw po sa magulang, nalulugod ang Panginoon. Hindi lang ito tungkol sa pagsunod dahil dapat, kundi dahil it pleases God po pag sumusunod tayo sa Kanya. Alam niyo po, na-mention kanina sa anak ni Ate Rona, no? Pag tumanda tayo, meron pa rin tayong mga boundaries. May mga binigay pa rin authority over us si Lord. Pag nag-opisina ka, kailangan mo sundin yung boss mo. Otherwise, matatanggal ka.
Pagka tumatawid ka, nakamamatay, huwag tumawid, kailangan mong sundin. Pag nagda-drive ka, nagdilaw, magminor ka na. Kasi pag hindi ka natutong sumunod sa magulang, wala kang susunding otoridad sa labas. Kaya namumroblema to si Ted kaka-report ng mga karamihan nating mga politiko kasi nga may batas tayo. Okay? Ayan, nagiging komentarista na naman ako. So may mga hindi sumusunod na batas, di ba? Kasi malamang hindi sumunod sa magulang yan nung maliit. So obedience po, lalo na sa panahon ng pagdududa or minsan feeling natin, mas may alam ako kay nanay. Hindi nga marunong magtelepono yan eh. Hindi techie yan eh. Tapos feeling mo dahil matalino ka sa telepono, eh mas ma- mas magaling ka na sa magulang mo. Maaaring mas may alam ka na knowledge, but it doesn't mean mas may wisdom ka sa magulang mo. Tinuturuan din tayo ng humility dahil nagtatrust tayo na itong magulang na binigay sa atin, dito ako dinala ng Diyos upang sundin sila. Now, I, I'm not saying lahat ng magulang perpekto. May mga magulang din na na-expose tayo na hindi namang, alam mo yon, perpekto. Pero generally speaking, sabi sa Biblia, kahit nga yung masamang magulang, gusto pa rin yung maganda sa anak na mangyari. So minsan mahirap sumunod, especially pag hindi ho tayo agree o feeling natin mali yung magulang natin, mas matalino tayo, pero tandaan natin, obedience doesn't mean blind compliance. It means trusting God na yung authority na binigay sa akin sa itong mga magulang ko ay gagawin ko dahil ito'y nakakalugod sa Panginoon. At may isa pa pong pangako sa mga bata, pag sumunod ka sa, Pangi- sa magulang, you will have long life and everything will go well with you. Kaya again, today, one way you can honor God is to honor your parents. To obey is to display trust, not just in people, but in God's perfect plan. Colosas tres twenty, mga anak, sundin ninyo ang mga magulang niyo sa lahat ng bagay dahil kalugod-lugod ito sa Panginoon. Panginoon, salamat sa sulat ni Ate Rona. Maaring nakakapikon na minsan, nakakarindi na, paulit-ulit na lang. Pero Lord, alam ko na itong bata na to may plano ka. Kaya Lord, kung nakikinig ang kanyang anak, Lord, maniwala siya na may plano ka sa kanya. At sa ngayon, ang otoridad na binigay mo sa kanya ay ang kanyang mga magulang. Now, ang gusto lang ay maging mapabuti siya. Alam ko yung mga barkada, okay yan, para inspirasyon minsan, pero kung sobra na, bad company corrupts good character. Pag masamang barkada nasalihan, magiging masama rin ang isang nilalang. Kaya Lord, ingatan niyo po yung bata na to na magkaroon ng wisdom sumunod kay Ate Rona at sa kanyang tatay. At uh, bukas, Lord, pag-usapan namin ang role naman ng magulang. So salamat, Lord, sa inyong salita sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.